Okay, magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa uh, City Hall sa Lawton to, no? So nandito tayo sa area. Oh, time sheet natin mga guys. So two fifty ang oras natin ngayon. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming pong salamat sa mga supporter natin, sa mga O F W uh, from Canada, sa mga lahat ng mga seaman dyan. Shoutout po sa mga O F W. So shoutout nga pala sa from Leyte, mga subscriber natin from Davao City. Shoutout po sa inyo lahat. So maraming salamat po sa inyo. So mga guys, nandito tayo sa area kung saan po yung City Hall ngayon na uh, ang, ang pagbabalik ni Isko Moreno dito sa City Hall ng Maynila mga guys. So, so survey lang natin dito sa kaganapan sa loob dito ng uh, City Hall dito sa Circle mga guys. So anong pagkaiba, ano ng sistema, ano ng katayuan po dito sa area na to, kung maganda bang ano dito. Okay. So shoutout nga pala kay Mayor Isko, no. So nandito, samahan niyo ako mga guys. So nan ang May twenty-three tayo ngayon, no. So nandito tayo sa area ng City Hall ng Maynila. O yan, dito na to. Titingnan natin kung anong maganda sa mga pagbabago dito na ang pagbabalik ni Mayor Isko dito sa Maynila. So status na po dito ng Maynila. So let's go. Dito tayo sa Quiapo, no? Quiapo tayo, na tayo sa ibabaw, papunta ito pong palengke na yan, palengke na yan. Yan. So nandito tayo sa ibabaw mga guys. So pupunta tayo dun sa may ano, to tulay na tayo, pupunta tayo dun sa sa City Hall ng Maynila. So so survey na lang natin. So survey lang tayo mga guys. So na hindi pa na ano si Mayor Isko, no? Moreno sa mayor dito. Ano pagbabago? Yan, baybayin natin tong ano sa may tulay. Yan, sa baba. Yan po yung baba ng Quiapo nan sa may palengke, no? Yan. Pero nasa ibabaw tayo. O, balita ko doon sa may mismong circle ng City Hall na parang nakita ko na medyo hindi maganda. Sana maaksyonan kaagad ni Mayor Isko Moreno.
Yan. Dito may may nag-comment sa ating mga unang video natin mga guys. So ito daw tulay. Medyo may kadumihan daw. Titingnan natin itong tulay na to. Marami daw dito mga ipot. Nag-comment doon sa video ko, unang video. Yan, nandito na tayo sa ibabaw. Ikot ko pala. Yan. Ah. Nandito na tayo sa area kung saan dito tayo sa Lawton na tayo. Mas, dito na tayo sa Lawton guys. Sa may Lawton na tayo, no. Lakad tayo, pasok tayo doon sa loob. Yun, so nandito na tayo sa Lawton mga guys, no? So dito na tayo sa area kung saan po yung ano, ah, City Hall dito sa Maynila. So silipin lang natin dito, pupunta tayo sa fountain. So ang balita natin dito, so hindi na magandang kondisyon ng so yan dito, nakita mo sa sitwasyon. Yan. Yan, maraming nagtatambay rito, marami rin nagpapasyal. So ito pa Lawton. So hindi natin pa, hagip lang natin. So ikot tayo dun sa may ano, sa may fountain. Ah, parang ginawa natin yung area na to. So mga ano dito sa area mintong yung City Hall to mga guys. So anong system, status na rito. Yan, yung City Hall na yan. Yan, dito na tayo sa area sa Lawton. Ito yung ang balita ko rito, itong fountain na to mga guys. Parang napapaliguan yata mga bata. So silipin natin kung, kung malinis. Yan na yung City Hall mga guys. Oh. Yan. Yan. Yung papunta doon, pupuntang Luneta na mga guys. Sa kabilang side na yan, papunta yung Luneta yan. So ito na yon. Yan, ito na po yung fountain ng City Hall. Ayan. Uh, shout out po kay Mayor Isko. Ah, uh, oo po si Mayor Isko ng June ten. Ayan, sila ang tingnan natin. So hindi magandang condition fountain natin. So maraming mga ano, mga buti-buti, no. Yan. Medyo ano yan, yan. So hindi pa nakakapag ano, pero nagsisimula na silang paglilinis yung area na ito sa lahat ng area ng Maynila. Yan. Dito na yan si City Hall. Yan. Lilibutin natin to rito sa mga ano, parang so dito sa area na to, parang ginawa na ng tambayan ng iba. So dito na sila natutulog yung ibang mga tambay. So yung area na to. Yan. Area na tayo, ito po yung nangyari dito sa loob, kung anong mayroon na minsan dito na rin. Ano kayo pagbabago nito kung nag-umpisa na ta si Isko ang nakaupo na rito? Kaya mga katulad, parang ginawa ng talagang tulugan tong ditong area na to sa City Hall. Yung circle, mga tulugan. Dito natutulog na sila. Yan, tambayan to. Ito pong ating circle, no? Yan. Ito na po yung City Hall. Yan. Yan. So yung kalsada doon mga guys, papuntang ano yan, Luneta. Yan. Libot tayo mga guys. Ito po yung ano. So marami pa rin nagpapasyal dito mga guys. Ito yung loob na natin dito. Compound, compound na compound ng mismo dito sa City Hall ng Maynila mga guys. Yan. So libot lang tayo. Yan, kunan natin tong ano rito. Mayroong eagle dito mga guys. Yan. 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 So ito po yung ano dito sa Maynila ng City Hall.
Ito po yung sitwasyon natin dito sa City Hall ng Maynila po mga guys. Yan, labas tayo. Punta tayo, babalik tayo doon sa may area na yon. Yan. So pupunta tayo doon sa kabilang side bago tayo babalik ng Quiapo, ng sa simbahan. Tatawid tayo. Sorbe, sorbe lang tayo. Ay, sorry. So ito na yung part. Balik tayo doon sa kabila. Balik tayo. Yan, dire-diretso tayo doon. Pupunta tayo ng pagbaba natin yan. Yung ano na yan. Ah, Carriedo na yung mga guys. Sa Carriedo na yan. So yung tulay mga guys, so doon Intramuros na yun, no? Yung arko na yun na tulay. Eh, sa Intramuros, pag papunta Intramuros yan. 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 So pag hindi tinanggal yan, nag-i-stack yan mga water lily yan. Dadamit, dadami yan. Aanak-anak yung mga water lily. Diyan, diyan nagsisimula ng mga basura. Hindi siya makakatakbo, makapagdaloy maayos gawa nga yung ano, may mga water lily buhay. Yan. Kaya dapat matanggal, malinis yan. Yan, doon na tayo sa baba. Ayan, pagbaba na yan, ito naman yung Carriedo. Yung tagos na yung kalsada na yan. Ayun, pababa na yan, Carriedo. M R T na yan, ay L R T.
Yan, dito na tayo sa area na to, sa ano, ah, may Carriedo na to, may sa M R T. Ay, L R T. So may Carriedo na yon. Yan, mga katino sa kalye. So may mga parking na. Mga parkingan, ginawa parkingan. Ayun sa area nito. So nandito tayo sa ano na to, tagos na tayo. Mula tayo sa City Hall. Galing tayo sa City Hall, no. So ito na po yung Carriedo. Yan, silipin natin. Yung marami pa rin na ano, nagpunta kumakain dyan sa loob, no. Yung area na to. So yun, wala na mga ganong mga vendors din mga ito. So mismong ano, sa mismong gitnang gitna talaga. So wala na ng mga vendors, kundi tao lang talaga dumadaan na yan. Sa mga da- tao na lang talaga. Yan. So baybayin natin tong kabilang side guys, guys. Doon tayo sa ano, tagos tayo ng ano, ah, so area ng ito naman nasa M R L R T tayo ng Carriedo. Yan. So ito yung ginawa ng ano, katulad nito. Okay. Ah, dapat ma-actionan din to ni Mayor Isko sa katulad nito mga parkingan na to. Ginagawa ng parkingan ng motor. Yan. Kung tagos na ng Avenida, itong area oh. Ah, ginagawa ng parkingan. Yan. Oh, katulad nito. Imbes kalsada, imbes kalsada to mga tingnan oh. Oh, di ba? Kalsada pa yan. So, ginagawa na ng parkingan. Yan, katulad nito. Yan. Yan, ito 'yon. Oh, di ba?
O ayan, katulad nito. Ginagawa ng parkingan itong area na to. So dapat kalsada to. So lumiit yung area sa kalsada dahil ginagawa ng parkingan na to. So nandito na tayo sa Gonzalo Puyat Street. Ayan. So dito na tayo sa area ng ano, Gonzalo. Gonzalo Puyat Street. Yan area na to ng Quiapo. Yung kahabaan ng tagos na rin itong pwede magtagos na simbahan na rin. Umikot lang tayo. Ito po video ano na rin to, no? Sa kalye na to.